<clears throat> Morning mga ka-construction. Uh, unang-una, pasalamat ako sa Panginoon sa umagang uh, ito, sa binigay niyang buhay muli sa atin mga uh, ka-construction. Muli niya tayong binigyan ng uh, hininga sa araw na to. At salamat sa inyo mga ka-construction sa aking three thousand views kahapon sa aking morning vlog. So maraming salamat po sa inyo lahat. <clears throat> um, ngayon ay sa Thursday mga ka-construction. So uh, gaya ng dati, ang ating uh, kaligtasan sa trabaho pa rin ang una priority pag nasa workplace tayo mga ka-construction. Ngayon andito ako sa probinsya, northern part of Cebu mga ka-construction. At uh, aga akong nagising gawa ng pakalamig at napaka sariwa ng hangin dito mga ka-construction. So alam ko ba sa inyo nasa biyahe pa papunta sa job site, iba naman nag-aasikaso pa sa kanilang mga anak, so na mga papasok sa eskwelahan mga ka-construction. So mag-ingat tayo at uh, huwag kalimutang magdasal at uh, ating uh, mga baon na dadalhin sa trabaho mga ka-construction. Uh, nandito ako ngayon sa Medellin, Cebu ulit. Kasi ngayon po yung dating ng um, mekaniko nakausap ko regarding dito sa kotse. Ayan sa likod ko. Ayan. Uh, ayusin mga ka-construction. So maganda ang umaga dito. Ayan, naglalakad ako sa kalsada. Ayan mga ka-construction. Ayan, bahay ng pinsan ko. <clears throat> Ayan. So <clears throat> mamaya mga ka-construction, meron akong uh, interesting topic regarding uh, job site ka-construction. At pagkatapos ko mag-almusal, I-vlog ko ulit yan mga construction. Sana po huwag kayong magsawang sumuporta sa aking channel sa YouTube. Paki-subscribe na rin po ang aking channel mga ka-construction. Maganda po ang ating layunin sa lahat ng mga ka-construction. Para po ito sa lahat. At lalo-lalo na sa mga katulad kong construction workers, mga uh, ka-construction. Para layunin po nito ay para makatulong sa lalo-lalo na sa mga construction workers na katulad ko, mga ka-construction. So ayan, naglakad-lakad ako. Ikot lang. Ayan. Balik naman para pawisan. <clears throat> At maya-maya ay bibili tayo ng isda. Sariwa po ang isda dito sa amin. Para sa almusal, bago dumating yung aking naantay mekaniko, ready na tayo mga ka-construction. So huwag niyong kalimutan, reminders yung ating P P E. So personal protective equipment. <clears throat> So palaging i-check kung ang ating uh, P P E ay okay pa ba, lalo na yung ating helmet, ating safety shoes. So huwag natin kalimutang mag-attend ng daily toolbox meeting. Kasi minsan andyan ang mga bagong instruction ng ating mga safety officers, kung anong mga pagbabago, anong mga instruction sa job site. Huwag natin baliwalain. Baka construction. Salamat sa inyong lahat sa three thousand views yesterday. Thank you po and God bless po. See you later.